Sa mga nagtatanong kung nasaan ang A-list actress na si Angel Locsin, heto ang pinakabagong balita. Ayon mismo sa kanyang asawa na si Neil Arce ay abala si Angel sa gaming. Dagdag pa ni Neil, hinahayaan daw niyang magpahinga si Angel at hindi niya tinatanong kung kailan ito muling babalik sa telebisyon. Samantala, ibinahagi naman ng anak ni Neil na si Joaquin na malapit sila ng kanyang stepmom at madalas pa raw siyang ginagabayan ni Angel sa kanyang acting career. Kamakailan ay pumanaw din ang ama ng aktres at marahil ito ang isa sa mga dahilan kung bakit nananatili siya sa pribadong buhay. Ang malinaw sa ngayon, may bagong mundo siyang pinagkakaabalahan, ang gaming industry. Kung ano man ang eksaktong plano ni Angel dito, tiyak na susuportahan pa rin siya ng kanyang mga tagahanga. At sa tanong na kung kailan siya babalik sa showbiz, mukhang wala pa tayong kasagutan. Ngunit marami pa ring umaasa na muling masilayan ang isang Angel Locsin sa pinilakang tabi.